Ito mga O F W na nagbumoto sa online ay nag-iba ang kanilang mga boto. Straight vote sila sa P D P Laban pero binago ang kanilang mga boto. Sana COMELEC, pakinggan nyo ang mga boses ng mga O F W na bumoto. Ayusin, ayusin nyo ang, ang online vote ng mga O F W dahil magrereklamo kaming lahat sa mga pangyayaring ito. COMELEC.
Guys, good morning. Paalala ko lang sa taga COMELEC. Kagabi, bumoto na ako. Yung Q R, yung boto ko, straight P D P Laban. Pero nung iniscan ko na yung, yung before ako nag-cast proceed, ang lumalabas, yung mga taong hindi ko binoto. Pero wag nyo kaming subukan, COMELEC. Nakabidyo lahat ng boto namin. Naka-screenshot lahat kung sino binoto namin. Naka, naka-record lahat kung sino ang binoboto namin. Kaya wag nyo na kaming subukan na dayain yung boto namin dahil alam namin kung sino binoboto namin. Hindi kami bumoboto sa mga taong hindi namin gusto. Nagbumoto kami sa taong gusto namin para kay Tatay Digong. Kaya wag nyo, wag mo kaming subukang mga O F W na dayain dahil meron kaming proof.
Um, hi guys, good morning. Uh, I never thought na yung video ko is mag-viral. I just want transparency. And uh, as a voter, may karapatan tayo malaman yung totoo. Diba? And ang daming nag-P M sa akin na hindi na sila boboto, it's because of that. Um, ang daming na nag-post na O F W na they have receipt. And it's true na yung mga sinasabi nila doon. And I urge everyone, O F Ws, to vote. Because if ever uh, we vote, may laban tayo. Diba? Hindi pwedeng hindi tayo bumoto tapos ang dami nating salita. Diba? Wala tayong laban pag hindi tayo boboto. Kaya I urge everyone, O F Ws, a hero, um, bumoto. Bumoto tayo because our vote is very important. Our, our one vote is equal to the future of our country. Kaya tulungan natin yung bansa natin. Not just the Dutertes, but because of our country na pabagsak na. Diba? As a Filipino citizen, I am a Filipino for nothing. Let's vote, everyone. And please, this coming May twelfth, Philippine election, please wear a green shirt or a Duterte shirt to those who support P D P Laban. God bless everyone.
Okay na, okay na, hindi. Okay na yo hindi ah, okay na na kumanen. Okay na, okay na yo hindi ah.
Ooh, Kenny.